Hi guys! Kilala niyo naman kung ano ang tawag nito. Ito ay plastic sealer. Ganito ang paggamit sa mga hindi pa nakakaalam. Yan. Ipipress mo yung parang ano niya, taas at saka iilaw yan ng red. Pag nag-red yan ang sign ay niluluto niya na yung plastic at pag na-off yung light, meaning luto na yung plastic. Yan. Pag inangat mo yan, wag mo munang kunin kasi mainit pa yan. Dahil pag kinuha mo yan agad, didikit yung plastic. Kailangan palamigin muna ng konti na hindi na siya mainit. Yan. Sobrang gamit talaga kapag may business ka at meron kang gustong balutin na items para hindi siya magkaroon ng alikabok. Yan ang ginagawa ko, lalo na sa mga paninda ko. Yan.